Hello po mga guys, ayan po, nagpunta po kami sa ano, sa tumana ni ate. Ayan, ang tanim po niya kalabasa, ayan oh. Kalabasa po yung mga tanim ng dito po sa Tumana. Ayan po yan oh. Hanggang doon po yan sa may ano, ayan, sa may kalabaw, ayun oh. Yung kalabaw na yun, kita niyo po yung kalabaw na yun, ayan. Ayun sa mayroong ano yan. Ayan po siya. Tumana ni ate, ayan. Maano lang, tag-ulan na kasi, kaya ayan oh. Ang tanim po na yan, ano, kalabasa. Kalabasa po yung tanim. Ayan. Tapos ayan po yung kubo. May kubo po kami dyan na inuhan. Pag tumama ako sa loto, pagagandahin namin ng kubo at lalagyan namin ng maliit na parang swimming pool ba. Ayan. Ayan po siya guys. Ang tumana. Ayan. Nagtanim po kami dyan na ano ng mga puno ba. Ayan po yung kubo niya. Ayan o, ayan ang kubo.
Kalabas.
Ayan, ayan, maraming kahoy. Oh. Oh, ang ganda na ng ano niya, oh. May harang-harang na. Ayan po yung tumana. Ayan po yung kubo na pinagawa. Para pag tag-init, ayan.
Ay, binago din niya to, oh. Ito, gumanda.
Hmm.
Huh?
Ayan po yung tanim niyang ano, kalabasa. Ayan, kalabasa. Ayan, oh. Kalabasa po yung tanim.
Ewan ko, ano ito na. Baka, eh, ang kinulang naman ay upo, kalala, eh, baka upo.
Tapos ito po yung ano, yung kubo na pinagawa. Tapos may poso. Ayan ang kubo, kubo. Ayan. Yan, pag uh, tag-in na, pag taglamig kasi hindi kami pumupunta. Ay, pag tag-ulan. Pag tag-init lang. Pwede eh, kaso lang, baka hindi na kami makapunta ano, sa susunod na two years ulit bago lang kami makapunta ulit dito sa Tumana. Ayan po yung tanim nila, kalabasa. Ayan, kalabasa. Isusun natin siya. Ayan, kalabasa. Kalabasa po yung aming tanim.
Pwede naman putulin to, no?
Ayan.
Para kung
Oh, mapakarami ano dito. Oh. Tumana, ayan. Oh. Parang doon, oh, papaya, oh. Ayan po, papaya siya. Oh. Parang papaya yung hando, no? Isusun natin siya. Oh. Papaya, ando, papaya, oh. Yung papaya, oh. Tapos yung mga yon, upo yata. Upo, oh. Sitaw. Ayan po, guys, oh. Ay, may nagbobomba, oh. Sige po, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ano po. Sige po, guys. Thank you for watching. Bye-bye.